Sa ngayong araw na ito, mahigit sa isang dosenang airstrike ang isinagawa ng Israel sa Dahiyeh, ang katimugang bahagi ng Beirut noong Martes ng umaga, at ito ang pinakamatinding pambobomba sa lungsod nitong mga nakaraang linggo. Naglabas ang isang tagapagsalita ng militar ng Israel ng mga mapa sa social media ng 11 gusali sa Dahiyeh na tinukoy nilang mga instalasyon ng Hezbollah at binalaan ang mga sibilyan na lumayo mula rito. Mga 40 minuto matapos ang mga babala, nagsimula ang pambobomba at narinig ang mga pagsabog sa paligid ng kabisera kasabay ng malalakas na tunog ng mga eroplanong pandigma ng Israel na lumilipad sa himpapawid. Isang video ang nagpakita ng dalawang missile na tumama sa isang gusali na may hindi bababa sa 10 palapag at ito ay ganap na winasak. Kasama rin sa mga nasirang lugar ay ang Harkus Chicken, isang restaurant at kilalang lugar sa Dahiyeh, pati na rin ang isang medical complex. Bihira ang mga pambobomba sa Dahiyeh tuwing araw nitong nakaraang 2 buwan at karaniwang bumabalik ang mga residente sa katimugang bahagi sa mas ligtas na oras ng araw upang tingnan ang kanilang mga tahanan. Ang lugar na dating tinitirhan ng humigit kumulang kalahating milyong tao ay halos abandonado na simula ng regular na bombahin ng Israel ang Dahiyeh simula noong katapusan ng September. Sinabi din ng hukbo ng Israel na kanilang nawasak na ang karamihan ng mga pasilidad sa paggawa ng missile at mga bodega ng armas ng Shiite na organisasyon na Hezbollah sa lugar ng Beirut. Ayon sa isang pahayag mula sa Arms Press Service, ang mga pasilidad na ito ay nakapokus sa suburb ng Beirut na Dahiyeh, kung saan nakabase ang Hezbollah. Ayon sa panig ng Israel, sinadyang ilagay ng Shiite Organization ang mga pasilidad na ito sa mga tahimik na komunidad sa ilalim ng mga civilian buildings. Ayon sa militar, ang infrastrukturang ito ay itinayo sa loob ng nakaraang 20 taon at nagbigay daan para sa paggawa at pag-iimbak ng daan-daang rocket at mga bala na nakalaan upang magdulot ng malaking pinsala sa estado ng Israel. Binanggit sa pahayag na ang intelligence ng militar ng Israel ay matagal nang nangangalap ng impormasyon tungkol sa mga lokasyon ng mga pasilidad ng Hezbollah. At ngayon, sa nakalipas na mga linggo, nawasak na ng Israeli Air Force ang malaking bahagi ng network sa sunod-sunod na airstrikes. Sa mga pag-ataking ito, napansin ang maraming secondary detonations na nagpapatunay sa presensya ng mga armas sa loob ng tinarget na infrastruktura ayon sa press service. Inatake din ng mga Israeli Air Force fighters ang isang gusali sa distrito ng Bir Abed sa katimugang bahagi ng kabisera ng Lebanon, kung saan matatagpuan ang isang medical center ng Hezbollah. Isang source mula sa serbisyo ng Civil Defense ang nagsabi sa isang correspondent tungkol dito. Sinimulan ang pagsalakay 5 minuto matapos ang babala na ipinadala ng command ng Israel sa mga residente ng katimugang mga kapitbahayan. Ayon sa source, tinamaan ng missile ang gusali ng Dar al-Hura na kinalalagyan ng isang Islamic Medical Center na pagmamay-ari ng Hezbollah. Ayon sa kanya, ilang pagsabog ang narinig kanina sa kapitbahayan ng Haret Horik na tinamaan ng airstrikes. Muli ding inatake ng mga Israeli Air Force fighters ang katimugang bahagi ng Beirut, kung saan matatagpuan ang mga pasilidad ng Shiite na organisasyon na Hezbollah. Ibinahagi ito ng isang source mula sa local service ng Civil Defense sa isang correspondent.
Kasunod ng air raids sa mga kapitbahayan ng Haret Horik at Leilaki, muling tinamaan ng mga eroplano ng Israel ang kapitbahayan ng Gobeiri, na malapit sa highway patungong Rafik Hariri International Airport. Ngayon, habang ipinahayag naman ng Hezbollah na nais nito ang isang tigil putukan sa Lebanon, iginiit nito na magkakaroon ito ng sariling mga kondisyon bago tumigil sa pag-atake sa Israel at sinabing may kakayahan itong ipagpatuloy ang laban ng ilang buwan pa. Sinabi ni Nabih Berri, ang tagapagsalita ng Lebanon na namamagitan para sa Hezbollah noong Martes, na walang matinong tao ang mag-iisip na papayag kami sa anumang kasunduan o solusyon na magbibigay ng benepisyo sa Israel kapalit ng interes at soberanya ng Lebanon. Nagbigay ang Israel ng magkakasalungat na pahayag tungkol sa mga usapin ng tigil putukan sa nakalipas na 24 oras. Ayon sa Foreign Minister na si Gideon Saar, may tiyak na progreso na naganap noong Lunes. Ngunit sinabi naman ng Defense Minister na si Israel Katz noong Martes ng umaga na walang magiging tigil putukan at walang hihinto sa mga operasyon sa Lebanon. Ayon sa mga leaked drafts ng mungkahing tigil putukan na lumabas sa media ng Israel, hinahanap ng Israel ang kalayaang lumipad sa himpapawid ng Lebanon anumang oras at magsagawa ng mga opensibang aksyon sa Lebanon kung sakaling lumabag ang Hezbollah sa mga termino ng kasunduan. Naintindihan na ang mungkahing ito ng Israel ay sumasalamin sa pinakamataas na hinihingi nito sa anumang usapang tigil putukan sa hinaharap at inaasahang hindi tatanggapin ng mga opisyal ng Lebanon at Hezbollah na nakikita ito bilang paglabag sa soberanya ng Lebanon. Noong linggo, inanunsyo ng militar ng Israel na inaprubahan nito ang plano para sa pinalawak na ground offensive sa Timog Lebanon, isang buwan matapos nilang ilunsad ang isang limitado at target na operasyon sa hangganan. Patuloy namang isinasagawa ng Hezbollah ang mga pag-atake sa hilagang Israel, kung saan higit sa 200 rocket ang pinakawalan noong Lunes at naglunsad ng panibagong pag-atake sa bayan ng Kafr Yuval sa hilagang Israel noong Martes ng hapon. Nag-record naman ng bagong video message ang punong ministro ng Israel na si Benjamin Netanyahu para sa mga mamamayan ng Iran, kung saan sinabi niya na ang kanyang bansa ay hindi nais ng digmaan laban sa Iran at na ang lahat ng problema umano ay nagmumula sa mga autoridad sa Tehran. Ayon sa kanya, may isang bagay na mas kinatatakutan ng rehimen ni Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei higit pa sa Israel. Kayo, ang mga mamamayan ng Iran. Huwag hayaang mawala ang inyong mga pangarap. Ang rehimen ni Khamenei ay humihina araw-araw, habang ang Israel ay lumalakas at hanggang ngayon, isang maliit na bahagi pa lamang ng aming kapangyarihan ang nakita ng mundo, at ito pahayag ng punong ministro ng Israel. Dagdag pa ni Netanyahu, ang missile attack ng Iran noong October 1 ay nagdulot ng gastos na 2.3 billion para sa Tehran. Ang isa pang pag-atake laban sa Israel ay lubos na makakasama sa ekonomiya ng Iran at magdudulot pa ng mas malaking gastos na bilyon-bilyon. Alam kong marami sa inyo ang ayaw sa digmaang ito. Ako rin ay ayaw ng digmaang ito. Ang mga mamamayan ng Israel ay hindi rin nais ito. Sa parehong pagkakataon, sinabi niya na ang mga mamamayan ng Iran ay magkakaroon ng isang mas magandang buhay kung malaya ang Iran. Huwag mawalan ng pag-asa at alamin na ang Israel at ang ibang mga bansa sa malayang mundo ay kasama ninyo.
Ang rehimen ay nagnanais na sirain ang inyong kinabukasan gaya ng nais nilang sirain ang aming estado. Pero hindi namin ito hahayaang mangyari. Wala akong alinlangan na balang araw, sa isang malayang Iran, ang mga Israeli at Iranian ay magtatayo ng isang maunlad at mapayapang hinaharap na magkasama. Ito ang kinabukasang nararapat sa Israel. Ito ang kinabukasang nararapat sa Iran. Sama-sama nating tuparin ang magandang pangarap na ito at ito mismo ang sinabi ng Pangulo. Ang pangunahing prioridad naman ng administrasyon ng Estados Unidos sa ilalim ng kasalukuyang lider nito at maging ng susunod na mamumuno ay dapat ang paglaban sa Iran. Ito ang opinyon na ipinahayag ni Pangulong Isaac Herzog ng Israel na dumating sa Washington para sa isang pagbisita sa isang pulong kay Pangulong Joe Biden ng Estados Unidos. Sinabi ni Herzog kay Biden na patuloy na nagsusumikap ang kanyang bansa na maibalik ang seguridad sa mga hangganan nito, nakikipaglaban sa Lebanon at Gaza Strip, at naghahangad na mapalaya ang mga bihag na hawak sa Palestinian enclave ng higit sa isang taon. Kasabay nito, ipinahayag niya ang pananaw na ang Iran ang ugat ng lahat ng mga suliranin. Lahat ay nagsisimula sa Tehran. Lahat ay nagsisimula sa imperyong masama, kung saan ginagawa ng Tehran at ng mga kaalyado nito ang lahat upang sirain ang katatagan, seguridad at kapayapaan, nananawagan sa pagwasak sa Estado ng Israel at naghahangad na makuha ang mga sandatang nuklear, at ito mismo ang pahayag ni Herzog. Ngayon, sa ibang balita naman, matagumpay na tinutugis ng mga puwersa ng Islamic Resistance ang mga agresor ng Israel at nagdudulot ng malalaking pagkalugi sa tao at kagamitan sa tatlong fronts sa katimugang Lebanon. Ito ay nakasaad sa isang pahayag mula sa pro-Iranian Shiite na organisasyong Hezbollah na ipinost sa kanilang Telegram channel. Ayon sa pahayag, mula noong October 1, nakakitil na ang mga unit ng Shiite ng higit sa 100 sundalo at opisyal ng Israel sa mga labanan at higit sa 1,000 pa ang napinsalaan. Nakaranas din ng mga pagkalugi ang kaaway sa kanilang kagamitan sa labanan, partikular na ang 43 Merkava tanks, 8 bulldozer, 4 armored vehicles at armored personnel carriers na tinamaan ng mga guided missiles at 4 na Hermes 450 at 2 Hermes 900 drones ang napabagsak. Inilunsad ng Islamic Resistance ang higit sa 300 drones at nagsagawa ng precision missile strikes sa 33 strategic na target sa teritoryo ng kaaway. Binanggit din nito na ang organisasyon ay gumamit ng Fateh 110 missiles sa mga pag-atake sa unang pagkakataon noong November 6 na tumama sa isang military training base sa Tzrifin malapit sa Tel Aviv. Ayon sa pahayag, ipinagpatuloy ng mga tropa ng Israel ang ikalawang yugto ng operasyon sa lupa noong November 11, kung saan nagtipon ng malaking puwersa sa hangganan ng Lebanon. Ngunit muling makakaranas ng malalim na pagkabigo ang kaaway, tiyak na magdudulot ito ng mga pagkalugi at kabiguan, ayon sa pahayag.